Pahirapan na naman ang pagsakay ng maraming pasahero sa Metro Manila sa unang araw ng tigil pasada ng grupong PISTON kontra PUV Modernization Program.
Isa pa lang sa bawat apat na pampublikong sasakyan sa rehiyon ang nag-consolidate ayon sa Transportation Department.
At dahil ituturing ng kolorum ang mga di aabot sa December 31 deadline, nagbabala ang mga nag-strike ng transport crisis sa 2024. Nakatutok si Joseph Morong.
Papasok pa lamang sa trabaho, stress na ang ilang pasahero dahil walang masakyang jeep sa Philcoa sa kahabaan ng Commonwealth Avenue sa Quezon City. Tigil pasada kasi ng grupong PISTON simula ngayong araw. Kaya pag may dumadaang jeep, halos magbalyahan na ang mga pasahero. Ang ilan naman sa bus na nakikipagsapalaran kahit tayuan.
Isang oras na po. Opo nga eh.
Si Mary Chris, dalawang sakay pa pero ayaw naman daw niya mag-taxi.
Mahal po. <laughs> Siguro mga 7:40 nandito na po ako. 8:20? Abala din siya. Kaso nga lang, syempre maintindihan mo rin yung mga driver din po eh.
May ilang pasahero nakasakay na sa jeep na ito pero pinababa ulit ng driver nakasali pala sa tigil pasada.
Kaya daw bumiyahe! Kaya daw bumiyahe!
Titikita na sana ang driver pero pinakausapan na lamang ng enforcer na bumiyahe na lang muna.
Ako nakikiusap sa'yo. Kaya mo ba ihatid din pasahero? Makikiusap sana po kami. Ha? O sige, sakay natin muna ha. Nakakahiya din po sa kanila ha. Salamat po.
Sir, pagbalik hindi na. Oh. Dalawang araw itong ikinasa na tigil pasada ng grupong PISTON ngayon at saka bukas kung kailan naman Payday Friday. At ayon sa grupo ay posible pa itong lumawig at pagkontra ito sa PUV Modernization Program.
Sana maunawaan nyo kung bakit kami po humantong dito. Ayaw din naman natin na mag-suffer ang ating mga pasahero sa ubod ng mahal na magiging pamasahe. Ano? Sapagkat pag nawala po ang mga UV, pag nawala po ang mga jeep, ang batay sa ating nakuhang datos ay aabot po ng 35 pesos yung minimum na pamasahe.
Sa Pasig, nagtigil pasada ang ilang tsuper pero may mga bumiyahe din naman. Sa datos ng DOTR, 26% lamang ng mga pampublikong sasakyan ang nag-consolidate sa Metro Manila. Hindi pa inilalabas ng DOTR ang eksaktong bilang ng mga jeep sa Metro Manila na hindi pa consolidated. Pero dahil wala nang atrasan ng deadline, ituturing ng mga kolorum ang mga jeep na hindi nakasali o nakabuo ng kooperatiba. Pangamba ng PISTON.
Kinatatakot natin na magkaroon ng transport crisis.
Hindi raw, sabi ng DOTR, kahit pang nasasabay ito sa pagsasara ng Philippine National Railways simula Enero dahil sa North-South Railway Commuter Project.
Karamihan ng mga major thoroughfares natin, karamihan ng mga major roads sa Kamaynilaan ay meron ng consolidated.
Maglalabas din daw ng special permit para sa mga bus para sumambot sa mga pasaherong hindi na makakapag-tren. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 Oras.
Antabayanan po ang mga napagkasunduan sa pulong ng PISTON at ng LTFRB maya-maya lamang.